Mag-live akong gigilitan ko leeg ko kung makauwi si Digong. Hanggang ngayong katapusan this year. Kahit pa maglulo kayo social media, kahit pa pagpapatayin ninyo lahat ng kapitbahay ninyo, hindi si Digong makakalaya.
O ano mga kabunsuan, anong masasabi nyo dito kay Kent Garcia na ito na dating defender ng ating Bunso Mygz Molino at naging kaaway na rin ng mga kabunsuan dahil sa mga inilantad nila na mga kasinungalingan against nga dito sa ating Bunso Mygz Molino? At ngayon nga, di ba, mga pasikat. At dahil nga sa winalwal niya ngayon sa social media ay marami nang nang bash at bumalik ang karma talaga dito sa mga defender na ito ng ating Bunso Mygz Molino noon. Ayan ngayon, ang dami na pong galit sa kanya dahil nga sa sinabi niya ang ganito sa social media at marita ikalat na nga ito sa social media at talagang ang tapang ni Kent na ito para sabihin niya hindi makakalaya ang ating former president na si President Rodrigo Duterte at hindi ba makakabalik dito sa ating bansa. At kung mangyari man daw yon na makalaya ang ating former president Rodrigo Duterte ay gigilitin daw niya ang kanyang leeg. Ano yun, Kent? Humanda ka sa sinabi mong yan dahil marami nang nambabash sa iyo. Di ba mga kabunso, hindi sila nag-iisip kung ano yung mga pinagsasabi nila sa social media, makamit lamang ang kasikatan o kasikatan na maraming mambash sa iyo. Ganyan po ang ginawa nila sa ating Bunso Mygz Molino kung ano-ano mga kasinungalingan ang mga pinagsasabi nila sa social media. Kaya nga, di ba, kailangan natin ilugar yung mga tapang-tapangan natin yan. Pag mga ganyang bagay, no, nagsasalita tayo ng patapos, eh talaga naman maraming mangbabash sa'yo, lalong-lalo na ngayon na maraming nagmamahal sa ating former President Rodrigo Duterte, no, sa lahat na lang ng larangan ng social media, talagang gusto nilang mapauwi ang ating president at gagawin lahat para lamang bumalik ang ating former President Rodrigo Duterte sa ating bansa. Kaya na yun, Kent, sa sinabi mong yan, humanda ka dahil buong bansa ang mga bashers mo. Ayan. So, di ba, ang tapang natin, minsan kailangan ilagay natin sa lugar. Huwag tayong magsalita ng patapos dahil minsan itong mga salita na ito na sinasabi natin sa social media na hindi natin iniisip, eh ito'y kapapahamak natin. At ngayon nga, hindi lang mga kabunsuan ang galit sa kanya, pati mga pro former President Rodrigo Duterte, no, ay galit na galit sa kanya at talagang maraming nang bash sa video na ito na hindi na mai-delete dahil nga naikalat na nga ito sa social media. Kaya naman, Kent, anong masasabi mo sa mga sinabi mong yan sa social media tungkol sa ating former President Rodrigo Duterte, di ba? Ang karma talaga mga kabunso ay laging nandiyan. Ayan. Kaya maraming maraming salamat and God bless everyone.